Maraming Pilipino ang gustong magsimula ng negosyo, pero ang hindi alam ng karamihan, may mga business na imbes na kumita ka, eh mas lalo ka pang malulugi. Isipin mo, pinag-ipunan mo ng ilang taon ang puhunan mo tapos bigla na lang naubos dahil mali ang napasok mong negosyo. Ang masaklap pa, may mga negosyong paulit-ulit na nalulugi ang karamihan. Pero hanggang ngayon, pinapasok pa rin ng iba. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang anim na negosyong dapat mong iwasan kung ayaw mong masayang ang pera, oras at pagod mo. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video at sana ay panoorin mo ito hanggang dulo para hindi ka na magkamali sa pagpili ng negosyo. Ang number one natin ay paluwagan business. Isa sa mga pinakakilalang paraan ng mga Pilipino para mag-ipon o magpalago ng pera ay ang tinatawag na paluwagan. Siguro kahit ikaw, minsan na ring inaya ng kapitbahay, kaibigan o office mate na sumali dito. Sa umpisa, parang maganda siyang ideya. Maghuhulog lang kayo ng parehong halaga linggo-linggo o buwan-buwan, tapos bawat isa sa inyo mayroong turn na makukuha ang kabuuan ng ambagan. Simple, mabilis at walang masyadong proseso. Pero ang hindi alam ng karamihan, napakataas ng risk ng ganitong sistema. Unang problema, hindi lahat nagbabayad hanggang dulo. Kapag nakuha ng isang tao ang buo niyang share sa umpisa, wala na siyang motibasyon na magpatuloy maghulog. Marami ng kwento ng mga paluwagan na nagkakagulo dahil may isa o dalawang hindi tumupad sa hulog. Ang ending, may mga natitirang kasali na lugi at hindi nakakatanggap ng pera na pinaghihirapan nila. Ikalawa, walang legal protection. Sa isang bangko, kung sakaling magsara, may insurance gaya ng P D I C na magbabalik ng pera hanggang five hundred thousand pesos. Sa isang investment, may kontrata o dokumento. Pero sa paluwagan, tiwala lang ang puhunan. Kapag may lumayas o hindi nagbayad, wala kang hahabulin kundi ang konsensya ng tao. At alam natin na sa pera eh mahirap umasa sa konsensya lang. Ikatlo, hindi talaga ito negosyo. Sa negosyo, ang puhunan ay pinapalaki para kumita. May tubo, may growth. Sa paluwagan, ibabalik lang din sa'yo ang hinulog mo. Walang dagdag, walang interest. At kung tutuusin, mas lalo pang mababawasan ang value ng pera mo dahil sa inflation. Ibig sabihin, habang hinihintay mong makuha ang turn mo, bumababa na ang halaga ng pera na makukuha mo. May mga nagsasabi na maganda ang paluwagan dahil natututo kang mag-ipon. Totoo iyon, pero kung ang habol mo ay siguradong kita at seguridad, may mas maayos na paraan. Halimbawa, kung kaya mong maghulog ng one thousand pesos buwan-buwan sa paluwagan, mas mainam na ilagay mo ito sa isang time deposit, Pag-ibig M P two o kahit maliit na mutual fund.
Doon, hindi lang ligtas ang pera mo, kundi kikita pa ito ng interest o dividends. Sa huli, ang paluwagan business ay para lang sa mga taong sobrang close at may tiwala sa isa't isa. Pero kahit ganoon, laging may risk. Kaya kung seryoso ka sa pagnenegosyo o pagpapalago ng pera, iwasan mo ang paluwagan. Maraming ibang paraan na mas ligtas, mas kumikita, at mas siguradong magbibigay ng return sa pinaghihirapan mong pera. Ang number two naman ay seasonal food cart. Isa pa sa mga negosyong dapat mong iwasan kung ayaw mong malugi ay ang seasonal food cart business. Halimbawa, mga panindang gaya ng ice scramble, halo-halo, o kahit anong malamig na inumin na malakas lang kapag summer o mainit ang panahon. Sa unang tingin, parang maganda ang kita dahil mahaba ang pila ng mga tao tuwing mainit ang araw. Pero ang hindi iniisip ng karamihan, kapag nagbabago ang panahon, bigla ring nawawala ang demand. Kapag umulan, lumamig, o dumating na ang tag-ulan, halos wala nang bumibili. Ang ending, natutulog lang ang puhunan mo at minsan pa, nasisira ang stocks o ingredients. Pangalawa, kailangan mong isipin ang overhead cost. Kahit seasonal ang benta, tuloy-tuloy pa rin ang gastos mo sa renta ng pwesto, kuryente at sahod ng tao kung may tindero ka. Ibig sabihin, kahit wala kang benta, may lumalabas na pera at kung umaasa ka lang sa mainit na panahon, siguradong lugi ka sa tag-ulan. Pangatlo, madaling mapuno ang market dahil mababa lang ang puhunan sa ganitong negosyo, mabilis dumami ang nagtatayo ng kaparehong food cart. Ang resulta, siksikan ng kompetisyon, maliit ang tubo at madalas nauuwi sa pagsasara. Kung gusto mo talagang magtayo ng food business, mas mainam na piliin ang all-season demand. Halimbawa kape, tapsilogan, siomai o street food na mabenta kahit anong panahon. Tandaan mo na kung seasonal ang demand, seasonal din ang kita at walang negosyanteng yumayaman sa kita ng kalahating taon lang. Ang number three naman natin ay high rent kiosk sa mall. Maraming Pilipino ang naaakit magtayo ng negosyo sa loob ng mall. Ang ganda nga naman kasi ng ideya. Maraming tao, aircon, maganda ang ambience at parang prestige na rin kapag may kiosk ka sa isang sikat na mall. Pero ang hindi nakikita ng karamihan, dito madalas nalulugi ang mga bagong negosyante. Ang pinakamalaking problema ay ang sobrang taas ng renta. Sa mall, libo-libong piso kada buwan ang bayad sa maliit na pwesto lang. Bago ka pa kumita, halos kainin na ng renta ang lahat ng benta mo. At hindi lang renta ang usapan dito, kasama pa ang service charge, utilities, permits, at iba't ibang hidden fees na kailangan mong bayaran buwan-buwan. Kung ang negosyo mo ay maliit lang ang tubo gaya ng food cart o accessories, madalas nauuwi sa zero o negative ang kita. Kahit malakas ang sales, kapag binawas mo na ang renta, sahod ng tao at cost ng produkto, wala nang natitira para sa'yo. Ang nakakalungkot, maraming negosyante ang hindi ito nakikita agad. Ang nasa isip nila basta maraming tao sa mall, siguradong kikita. Pero hindi lahat ng tao ay bumibili.
Marami dyan dumadaan lang, nagwi-window shopping o naghihintay lang ng sine. Mas ligtas kung maghanap ng location na mas abot kaya ang renta pero mataas ang demand, tulad ng mga palengke, terminal o strategic na lugar sa barangay. Doon, mas mababa ang gastos pero malaki pa rin ang chance na dumami ang customer. Kaya kung iniisip mong magtayo ng kiosk sa mall, tandaan mo hindi sapat na maraming tao. Ang tunay na tanong ay, may natitira ba sa kita mo pagkatapos ng lahat ng bayarin? Pero ikaw ba, pumasok na ba sa isip mo ang magrent ng kiosk sa loob ng mall? I-comment mo sa ibaba ang sagot mo dahil gusto ko ding makuha ang opinion mo dito. Ang number four naman na negosyong dapat iwasan ay ang franchise na masyadong mahal. Kapag naririnig natin ang salitang franchise, madalas naiisip natin na ito na ang siguradong daan para kumita. Sikat ang brand, kilala ng mga tao at may sistema na ring nakalatag. Kaya maraming Pilipino ang pumapasok sa ganitong negosyo kahit sobrang mahal ng franchise fee. Pero ang hindi naiintindihan ng marami, hindi porket kilala ang pangalan, automatic na kikita ka na. Kapag sobrang mahal ng franchise, ibig sabihin mabigat din ang puhunan na kailangan mong ilabas. Bukod sa franchise fee, kasama pa ang construction cost, equipment, training at iba't ibang hidden charges. Ang masakit, kahit malakas ang benta mo, matagal bago mo mabawi ang inilabas mong puhunan. May mga franchise na umaabot ng tatlong taon o higit pa bago makabawi. Ang problema, hindi lahat ng negosyo ay tumatagal ng ganoon katagal. Habang nag-aantay ka ng R O I, tuloy-tuloy pa rin ang gastos mo sa renta, sahod ng empleyado at supplies. Kung sakaling bumaba ang sales o magkaroon ng matinding kompetisyon sa lugar, mas mahirap pang makabawi. Ang iba, napipilitang isara ang branch kahit hindi pa nila nare-recover ang malaking kapital na inilabas. Kaya mas maganda kung pipili ka ng franchise na abot kaya ang fee at mabilis ang balik ng puhunan. O kaya ay gumawa ng sarili mong maliit na negosyo na mas flexible at mas mababa ang gastos. Dahil sa huli, ang negosyo ay hindi lang tungkol sa sikat na pangalan, kundi kung gaano kabilis at gaano kalaki ang tunay na kita mo. Kaya bago ka maglabas ng malaking halaga para sa franchise, siguraduhin mo munang sulit at realistic ang R O I para hindi masayang ang pinaghihirapan mong pera. Ang number five ay Internet Cafe. Noong early two thousands hanggang twenty tens, isa sa pinakamalakas na negosyo sa Pilipinas ay ang Internet Cafe. Halos lahat ng kabataan maging ako ay pumupunta para mag-browse sa internet, gumawa ng school projects o maglaro ng online games. Mabilis ang kita noon kasi wala pang murang data plans at hindi lahat may sariling cellphone o laptop. Pero sa panahon ngayon, malaki na ang pinagbago. Halos bawat isa may smartphone na at sobrang mura na rin ng mobile data promos ng mga telco. Ang dating ginagawa sa internet cafe, Facebook, YouTube o Messenger ginagawa na ngayon gamit lang ang cellphone. Ibig sabihin, lumiit na agad ang market ng cafe. Ngayon kung gaming cafe ang target, mas mabilis pang naluluma ang mga computer.
Ang specs na malakas ngayong taon baka outdated na sa susunod. Kung mabagal o luma ang P C, iiwasan ng gamers ang shop mo dahil mas maganda pa ang experience nila sa sariling laptop o cellphone. Ang ending, wala kang loyal customers. Bukod dito, mataas ang operating cost ng cafe, malakas sa kuryente, madalas masira ang units, at kailangan ng regular upgrades. Kung maliit lang ang kita kada oras at sobrang dami pa ng competitors, madali kang malulugi. Imbes na bumalik ang puhunan, mauubos lang sa renta, kuryente at maintenance. May mga cafe na kumikita pa rin ngayon, pero kadalasan yun yung may mga high-spec gaming rigs, fast internet at dagdag serbisyo gaya ng printing, scanning o co-working space. Ibig sabihin, kailangan ng malaking kapital para maging competitive. Kung wala kang budget para sa ganoong setup, mas mainam na umiwas sa internet cafe business. Dahil sa bilis ng pagbabago ng teknolohiya, mabilis maluluma ang cafe mo pero hindi kasing bilis ng balik ng puhunan. At sa negosyo, kapag mas mabilis ang gastos kaysa sa kita, siguradong lugi. Ang number six natin ay walang iba kundi ang D V D o C D at pirated media. Noong two thousands, sikat na sikat ang pagbebenta ng D V D at C D. Halos lahat ng pelikula, kanta o software mabibili mo sa bangketa o sa maliit na tindahan. Pero sa panahon ngayon, halos wala nang market para dito at higit sa lahat, illegal pa ang ganitong negosyo. Una, nagbabago na ang teknolohiya. Lahat ng pelikula at kanta nasa streaming apps na gaya ng Netflix, Spotify at YouTube. Mas convenient at mas mura at legal pa. Kaya halos wala nang bumibili ng D V D o C D dahil mas madali nga namang mag-download o mag-stream gamit ang internet. Pangalawa, delikado rin sa batas. Ang pagbebenta ng pirated media ay may kasamang kaso at malaking multa. May mga operasyon pa rin ang otoridad laban sa piracy. Kaya bukod sa lugi sa market, pwede ka pang mahuli. At pangatlo, mabilis maluma ang ganitong produkto. Kahit may bumili, madaling masira ang disc, madaling kopyahin, at wala nang tunay na value para sa consumer. Kaya kung plano mong magnegosyo, huwag nang sayangin ang oras at puhunan dito. Hindi na siya practical, hindi na siya mabenta, at higit sa lahat, hindi ka na niya mahal. Eh este, hindi ito legal. At yan ang anim na negosyong dapat mong iwasan kung ayaw mong malugi. Tandaan mo, hindi lahat ng negosyo ay para sa lahat. Ang mahalaga ay piliin mo yung may demand, may tamang sistema, at pasok sa puhunan mo. Kung may naiisip ka pang ibang negosyo na sa tingin mo ay dapat iwasan, i-comment mo sa ibaba para makatulong din sa iba. At syempre, kung gusto mo pa ng mas maraming tips sa negosyo at investments, huwag kalimutang i-like ang video na ito at pindutin mo na rin ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. G- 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 goodbye.